Bago yung flavor.
Wow! Anong flavor kaya ito? Titikman natin. Okay lang?
Teka nga.
Thank you, Kadilag. Ganda ng iyong packaging.
Cute, honey. Yan yung para sa birthday ni Bobby.
Bango.
Ano lasa?
Lasa siyang mangga.
Oh! Ay dahil nga mangga flavor <laughs> yan. Mango flavor. So bagong ano, bagong flavor ng pastillas.
Masarap. Bagay, bumagay yung flavor. Kadilag.
Operation linis muna tayo mga kadilag. Ayan, at tapos ko na pong linisin yung mga kwarto. So okay na dito kay Indong. Tapos ay dito po sa akin. Tapos ay dito sa may kay Bibi. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog, ayan, kanina po ay wala pa rin po akong nakapasok na pintor dito sa bahay. So yan nga, tumigil po muna ng pag-i-skim coat at nagpaalam po sa akin yung pintor si Kuya. At ngayong maghapon po ay ang aking ginawa ay gumawa po ako ng first batch ng order sa akin na pastillas. At ako'y natutuwa dahil madami akong nagawa ngayong araw. Tapos ay sinubukan ko din na gumawa ng bagong flavor. So nagawa din po ako ng mango flavor na pastillas. At ito po yung nagawa ko ngayong maghapon. So ito yung mga 11 a.m. ko po sinimulan pala kanina. Tapos ay natapos ako yung mag 3 p.m. na. Ito po lahat ay 126 pieces. Binilang ko po kanina. Ayan. At ito nga po ay bagong flavor, mango flavor. At ito pong mango flavor ay ginaya ko sa pastillas na pinadala po ni Mami M. So sinubukan ko po ang mangga na flavor dahil ako'y nasarapan dun sa padala nga po sa amin. Kaya yan. Natikman po din ito kanina ni Indong at saka ni Mama. Ay nasarapan po sila. At bigla pong umulan ng malakas, mga kadilag. Kala ko kung anong naririnig ko kanina ay ulan pala. Dilig naman ng mga halaman, mga kadilag. Pag ganito pong mga hapon, mga kadilag, ay talaga pong umuulan na dito sa aming kadalasan.
Natumba yung halaman. Ngayon po ay alas 5 pa lang ng hapon ay ang kalangitan ay parang nagdidilim na kaagad dahil siguro sa ulan, kaya ganayan. Pupunta pa naman ngayon si Kagwapo lang dito dahil yung kanyang in-order na bangyasan kay Tito ay okay na at nakuha na lahat. Ay bali, dadalhin na lang din po dun sa kanila. So yan, at gabi na po mga kadilag. At dumating na po si Lugs. At dala ang kanyang laptop dahil siya ay may kailangan pang gawin at tapusin. Ay dito na daw po siya dumiretso kaagad. <laughs>
Kailangan yung pagtimpla mo ng kape.
Oo, pagtitimpla nga kita maya-maya.
<laughs> Okay. So, working lang tayo mga kadilag.
Siya po. Siya po pati ay kuwan, pagkapunta po dito kanina, pagkadating ay kinausap na kaagad si Tito Ape. At yung kanyang in-order na bangyasan ay okay na lahat, nakakuha na si Tito. Ay okay na, nagkausap na kayo.
Oo, akin na rin nabayaran ng Tito Rafi.
Ah, wow.
So, baka bukas o sa isang araw i-deliver. So, paid na siya para mabakudan na yung ating lupa doon, mga kadilag.
Papabakudan. Oo. At kanina ako'y naggawa din ng pastillas.
Wow!
Tikman mo muna. Aabalahin muna kita din sa iyong ginagawa.
Wow! Thank you.
At yan ay kaya ako gustong patikman sa iyo dahil bago yung flavor.
Wow! Anong flavor kaya ito? Titikman natin. Okay lang?
Tikman mo na.
Thank you, Kadilag. Ganda ng iyong packaging.
Cute, honey. Yan ay yung para sa birthday ni Bobby.
Bango.
Yan ay first batch kong ginawa. 200, papasobrahan ko na lang yung paggawa ko.
Masarap.
Anong flavor?
Lasa siyang cake, ang nalasahan. Lasa siyang mangga.
Ano lasa? Oh! Ay dahil nga mangga flavor <laughs> yan. Mango flavor. So bagong ano, bagong flavor ng pastillas.
Masarap. Bagay, bumagay yung flavor. Kadilag. Ubos ko na kaagad. No? Thank you, Kadilag.
Ay, ito pa. Ay. So yan, dito na po si Lugs nagdiretso. Kuha ka lang dito ha, madami pa yan. At ako naman pati gagawa pa ng ano pa, pastillas pa na yung original flavor naman. At baka ayun ang hanapin ay <laughs> ito yung hindi lang nagustuhan nila nung nakaraan.
Thank you, Kadilag.
Welcome. Charan! Ito po, 25 pesos only.
Wow! What the?
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Today yan ay cappuccino.
Wow! Thank you, Kadilag.
Welcome. Coffee break muna. <laughs> Yeah.
Hindi mo pa yata inahalo.
Oh, may tinapay pa din. <laughs> Hindi, inalo ko na yan.
Ay, inahalo mo. Sorry, sorry.
Oo. <laughs>
<laughs> Masarap po. Yeah, thank you, Kadilag.
Much, much, much later.
Update po mga kadilag. At si Kagwapo lang po ay katatapos mag-post ng
Activity.
mga activity na inuwi niya sa galing office <laughs> na trabaho. At ako naman po ay yan, ako hindi na nakapag-upload ngayon ng vlog dahil yun nga, ako'y nalibang sa paggawa ng pastillas. At habang si Kagwapo lang kanina ay nagpo-post, ay ako po'y gumawa ulit ng yun nga karagdagan para mabuo yung order sa akin na 200 pieces. At in one day ay natapos ko lahat ng order sa akin.
Wow.
Kaya nakakatuwa. Ako po ay kadalas ay gumagawa ng pastillas kapag ako ay may free time, ganayon. Ayan na yun nga, dahil kaninang maghapon ay ako'y nalibang paggagawa. At habang ako'y naggagawa kanina, ako'y nagne-Netflix. Kaya di ko naramdaman. At yan, may sobra din diyan. Baka gusto mo, Lugs, kumuha
Ay, iti sa ano na lang, sa birthday na lang ni Bobby.
sa birthday ni Bobby. Pero may sobra naman ako sa order.
Ah, sige.
Kuha ka, baon mo bukas sa office.
Okay, thank you, Kadilag.
Oh, maya-maya po si paalis na din at anong oras na.
Ako'y paalis na rin. Para makapagpahinga. Okay, thank you, Kadilag.
Ingat pag-uwi. Kuha ka din, yun oh, may mango flavor.
Ingat.
Binukod ko lang.
Thank you, Kadilag.
<laughs> Ilan na ngayon kinuha?
Ah, apat.
Apat, tig dalawa.
Salamat.
Mako-compare mo, honey.
Ah,
<laughs> Pero yun namang yung isa ay yung original at yun ang may natikman mo na. Siya po ay paalis na din mga kadilag.
Yun lang mga kadilag at gila na.
Ingat.
Bye.
<laughs> Binulsa.
The next day.
Kaninang umaga po, pagising ko, pagkatapos magkape, ay ako po yung nag-ayos ng aking damitan. Tapos ay naglinis din po ako dun sa pinakang kwarto muna po namin ni Baby sa baba. Sa pansamantala po namin tinutulugan habang hindi pa po dito maayos sa taas. At yun nga, mula kagabi ay parang ako yung sinisipag. Ganun po ako makakadilag kapag yung parang ako yung may ginawa, gusto ko ay tuloy-tuloy, dire-diretso. Kaya kagabi din po hindi na ako nakapag-upload ng vlog at kung ano-ano po ang aking ginagawa. Ayan. Tapos ay ngayon naman po pagkatapos ko pong mag-impis dun sa baba, ay ako po yung nagdiretso dito sa taas. Dahil yan, hindi pa rin po nakapasok yung mga pintor. Bali, nagpaalam po sila sa akin na bukas pa daw po sila makakapasok, sila kuya. Ayan, okay lang din naman at parang ngayon ay maulan na naman. Kaya yun, antayin na lang po talaga. Tsaka ito naman hindi minamadali yung pag-i-skim coat po dito sa bahay. Tapos ayan nga, ako nga po ay nagpunta dito dahil dito po ay ano din, makalat.
Ay akin na din pong lilinisin. Ako may dala din dito ang face mask at saka yung towel. At maalikabok po dito ay aking wawalisin. Ito ang aking lilinisin, yung mga kalat na iyan, mawalis. Tapos ay dito sa ano ni Bibi, kwarto ni Bibi, magiging kwarto. Kasi ito po, yung mga ano, pinagbalatan ng skim coat, ay akin din pong lilinisin. Saka po ito, tatanggalin ko na din. Yan, ngayon lang makakapaglinis dito mga kadilag dahil kami nga po ay hindi pa dito masyadong umakyat. Dito naman po yun nga, ginagawa pa. Kaya akin na pong iimpisin para pagbalik po nila kuya ay maayos ang pag-i-skim coat. Kumbaga ay kapag ka po ganyan ay magaan magtrabaho pag malinis. Dito ay madaming tatanggalin. Ito po yung binakbak dahil dito nga ay may ini-adjust. At si Papa ay medyo napa sobra yung dikit ng linya ng kuryente dito ay binago naman na po. Kaya yan. Takin ang uumpisahan. Umuulan na naman siya. So ako po ay mag-uumpisa muna dito sa aking magiging kwarto. Ayan, at ako po ay nakapasok na dito. Challenging yung pagpasok at may ano pa yung hamba. Pati po yung hamba ay hindi pa rin finish dahil yun nga, pina-extrahan lang po namin yan dun sa kala Kuya Onad. At ang panahon ay parang maulan na naman ngayong araw. Hoy, mga bagets! Naroon po yung mga bagets na nahuhuli kami. Nakikita ko. Parang nagbobote bakal na naman yan sila. At habang ako ay sinasapian pa ng kasipagan, mga kadilag, kaya ka nang uumpisahan. Maigi din at medyo natutuyo-tuyo na to. Kaya lay, Ben, may ulan na naman. Ayos. Pero bukas naman siguro kung babalik sila kuya, ay yun nga, may magagawa naman sila din sa kabilang side. Tsaka dito ah. Tanggal na din naman po yung pintuan. Tayo mag-uumpisa na. Kanina narinig ko din na inutos ni Mama kay Indo ng pagtatanggal nga po dito ng mga pinagbakbakan ng semento. Ay sinong na may pasok. Kaya ako na. Ako na to. At may dala tayo dito towel at saka face mask. Para ano, face mask muna. Maalikabok po. Operation linis muna tayo mga kadilag.
So yan, halos tapos na po mga kadilag dito sa kabila. At ako po'y kumuha ng tubig para di masyadong malikabok. Ako naman po'y naka-face mask. Pero yan, masyadong mausok ang alikabok. Ay mas okay na lagyan ng tubig mga kadilag. Buhusan. Ako po ay lilipat na dahil malinis na dito. Dito naman ako sa may kay Indong. Yan, at kumuha po ako ng pala. Tignan natin ang ating face mask dahil tanggal na yung mga basura dito. Kumuha ko ng palang putol. Ayan, at tapos ko na pong linisin yung mga kwarto. So, okay na dito kay Indong. Tapos ay dito po sa akin. Tapos ay dito sa may kay Bibi. Hindi pa man ganayong linis. Pero at least nabawas-bawasan po yung mga kalat na nagkalat po sa sahig. At ito po yun, yung aking mga nakuha. So ito yung basura. Tapos ay ito yung mga semento na pinagbakbakan po dito. Tapos ay sa ibang portion. Yan.
Sila na lang ang bahalang magbaba na ito at mabigat si Indong. At ako po ay magpapahinga na din pagkatapos ay maliligo po after. At yan, dito na po nagtatapos ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!